Ayan mga idol, oh. Ako muna yung nanay ngayon mga idol. May lagnat si Commander at saka si Batang Tricycle mga idol. May lagnat.
Opo.
Mm. Suklayan ko muna yung maganda kong anak. Nak, dapat magpakalbo na kayo nak. Hirap suklayan ng mga buhok nyo.
Ayoko.
Napakahirap suklayan ng mga buhok ko. Ano ba to? Bakit ang hirap suklayan ng mga buhok nyo?
Ha, hindi mama, papa.
Ha?
Di ka mama, papa ka.
Magherban ka na lang?
Opo.
Kagigising lang natin mga idol. Wala pa tayong hilamos mga idol. Gising lang natin. May lagnat si Commander. Naubo pa si Commander mga idol. Ay, naubo pa. Sinuot ko ng damit ni Commander mga idol ah, para mapagkamala na ako yung mama nyo.
Panglalaki na yung buhok mo.
Ha?
Panglalaki ang buhok mo.
Tatlo yung suklay ginagamit ko ah.
Ito, ito matulis. Tapos ito medyo matulis.
Yung pulbo ate.
Wait lang po.
Nakuha mo ng biskwit sa taas?
Opo. Hmm.
Ako, tem, ano na ako.
Mm, pala.
Hmm, ubo mo. Hmm. Okay na.